That's how, no! So now, you're making me look like a liar? So I'm a liar. So you're telling me I'm a liar. I'm a liar? I'm a liar. Answer me, I'm a liar. Sorry po, sorry. That's how you say sorry. If I say sorry, sorry ate, sorry. Tanggap mo yun? You really shouted at me. Ate, may pinag-aralan akong tao. Ginanon mo ako, I'm just returning the favor. No, no, no. Alam mo paano mo ako tinanong? Paano mo ako tinanong? Sabi mo, "Ate, ano problema mo?" Ay! Oh my God, kuya, she's a liar! Oh my God, you're a freaking liar, miss!
Anak niyo?
Mr. Chair, pwede ka pong huwag kong banggitin yung pangalan kasi kasama po sa karapatan ng bata.
Nagmamakaawa at humiling ng executive session si Franz Ruiz sa Senado upang pag-usapan ang tungkol sa partisipasyon ng kanyang panganay na anak na isa rin sa itinuturo ng kasambahay na si Elvie Vergara na nambugbog at nangmaltrato rin umano sa kanya na humantong nga sa kanyang pagkabulag. Narito ang buong detalye. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Matapos na maipakontem sa pandinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights ang mag-asawang Ruiz, sa wakas ay magkakasama na ang dalawa sa kulungan. Dito ay nais ng mga senador na humarap sa pandinig ang panganay na anak ni Franz upang magbigay ng kanyang salaysay. Ngunit nais ng mag-asawang Ruiz na maging pribado ang kanilang usapan para na rin umano sa seguridad ng kanilang mga anak. Matatanda ang nauna ng binanggit ni Aling Elvie na pati ang dalagang anak ng mag-asawang Ruiz na si Danica ay kasama rin umano sa nanakit sa kanya, kaya nais ng mga senador na ipatawag ito sa Senado upang maimbestigahan. Samantala, mariin naman itong dinipensa ni Franz ang anak at tinangging pangalanan ng anak dahil sakop aniya ito sa karapatan ng bata. Ayon pa sa mga dismayadong netizens ay dapat hindi umano kaawaan at pagbigyan ng abusadong amo dahil ngayon lang umano nito naisip ang karapatan ng isang tao na sila mismo ang naglagay ng alanganin at kahihiyan na kahit minsan ay hindi sila nagpakita ng awa kay Aling Elvie na araw-araw nilang binubugbog sa loob ng ilang taon na nanilbihan sa kanila na kahit piso ay wala man lang natanggap galing sa kanila.
May ask, Senator Tulfo, bago kayo umalis, yung hiling po na magkaroon tayo ng executive session para doon sa... Anong pangalan po nung anak nyo? Anong pangalan po nung anak nyo?
Pati pangalan ng anak mo, tinatanong mo sa abogado mo.
Anong pangalan po ng anak niyo?
Mr. Chair, pwede ka pong huwag kong banggitin yung pangalan kasi kasama po sa karapatan ng bata yun.
Okay, the committee recognizes that the child witness remains unidentified. So wala pong problema yan. Pero nandito lang po siya. Mamaya po siguro bago matapos ang pagdinig na ito, hihilingin natin na lahat ay lumabas sa silid na ito para po doon sa executive session. So without objections on the part of my colleagues, the request to have an executive session relative to the testimony of the child of Mr. and Mrs. Ruiz is hereby granted.
Mr. Chair,
Senator Estrada?
Madam France, ano ba pagkaintindi mo sa executive session?
Yun po yung mga karapatan ng bata po.
Mali. Konsulta mo sa abogado mo ano ibig sabihin ng executive session.
Yung po mag-uusap na walang media.
Ano pa? Walang media at walang tao. Kami-kami lang. Yung mga taong concerned. Ano ibig sabihin na CICL?
Child in conflict with the law.
May kodigo ka.
Sa nalalapit na pagharap ng anak ni Franz at Pablo Ruiz sa Senado, ikaw bilang isang mamamayan ng sambayanang Pilipino, sang-ayon ka rin ba na gawin itong pribado upang maprotektahan at hindi pagpiestahan ng mga netizens ang anak ni Franz at Pablo Ruiz na siyang itinuturo rin ni Aling Elvie na nanakit at nang maltrato sa kanya? Ikaw, anong masasabi mo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa baba.